Pasok na ako ngayon, guys, sa ano yan?
Payong na ulan.
May payong ka?
Oo, may payong na ano.
Bumalik yung aking kasama. Kumuha siya ng payong. So ngayon guys, sa pasok na ako. Wow! Ang lakas ng baha! Uy, bumaha ngayon. Ngayon ko lang nakitang bumaha ang kalsada dito. Hintayin ko ang aking kasama, guys. Dahil hindi ako makatawid dahil maulan. Hala, bumaha! Makita nyo guys, oh. Pakita ko sa inyo yung kalsada dito. Bumaha siya. No? Mahinang ulan lang to, oh, pero ang ano, ang tubig malakas.
Pa naman ako.
Kaya nga, kasabay ako sa'yo. <laughs> May payong. Eto. May payong. Itaas mo! May payong kasama ko. Na-wash out yung mga ano, oh, tae ng ibon. Uy, kalapate.
Ang kalapate.
So, ayan guys, oh, nakita nyo. Bumaha ang aming kalsada. <laughs> Ang kalsada, oh.
Ayun lang. Ano na.
Ang lakas, no?
Hindi, ano.
Pero may araw siya, oh. Maaraw siya, pero ang baha. Bumabaha. So, pasok na kami sa trabaho. At dito, bumabaha. Bakit bumabaha dito? <laughs> Malulunod na sila. Malulunod na sasakyan, oh.